What's up guys, tayo po nagbabalik sa isa namang video na kung saan maglalaro po tayo ng Granny 3. So ngayon syempre tayo malapit tayo guys. Actually nga pagod po ako ngayon dahil marami po akong ginawang school activities. So bago nga natin simulan itong video to guys, kung para subscribe, mag-subscribe ka na, share mo na rin to sa mga tropa mo. At kung na-share mo na to sa mga tropa mo, tara na. So dahil gusto ko ay nightmare mode, syempre gusto ko sana darker mode. Huwag natin so yung intro, nightmare system sana actually eh. Kasi medyo mahirap, so hard, easy, normal. So pwede nga naman natin sabihin na ito lang practice. So pwede natin nga high quality, so medyo mababa, pero pag ganyan, oh, di ba? Nag-iba yung background. Pati yung sound din na nag-iba yun. Tapos dahil syempre, lakas naman yung phone natin, eh, high natin yan. At syempre guys, gusto ko na matapos to, nasa slendrina lang yung ano. So subukan natin kakayanan na ba natin talaga na wala po si Granny sa mismong larong to. So day 1 guys. Actually nga yung mga buto sa katawan, sakit na din eh. Sobrang pagod ko eh. Sana nga wala. Pinapanalangin na walang pasok bukas. Yung asid yung ulan dito sa amin guys, non-stop. Non-stop na ulan. Kanina simula nung umaga, maghapon. Hanggang ngayong gabi umulan pa rin. Kasi nasa, pero okay lang naman guys. So yun. Sakit din ng katawan ko. Sarap matulog na to. Siguro mamaya konti yan. Mga 9 or 10 or 10:30, matutulog na din ako. So sakit yung katawan ko talaga guys eh. Wala pa akong pahinga. Kaso may pahinga naman ako. Is 30 minutes lang. Kanina nung nag-lunch kami, lang yung pahinga ko talaga. Nga, masakit nga yung katawan ko, yung binti ko. Hindi nga ramdam yung binti ko ngayon, hindi ko alam may binti pa ako. Pero is kidding aside, kailangan natin maghanap ng mga kakailangan natin na gamit dito. Kasi yun yung importante guys, gamit talaga. So we have matches, okay, it's kind of good din. Matches tayo. Sana hinahanap ko pares-pares lang yun dito. Para isa na lang talaga. Wala na tayo masyadong hinahanap. Guys, kung gusto nyo pala laruin natin yung Nightmare Mode na si Grandpa lang, bigyan nyo lang naman to ng 10 likes. Okay na sa akin yan. Kahit binibigay nyo sa akin 30, pero sige, 10 likes na lang. Kaya gusto ko rin laruin yun eh.
Gusto ko din actually mag Mr. Meat. Umabot na ng ilang likes yung video na ni-request ninyo sa akin na maglaro ako ng Mr. Meat. So, sinabi na kung mga ginagawa, nakita na kita. So ngayon, gusto ko na mawala si slendrina dito eh. Asin. Pa-epal si slendrina guys eh. So tataas ako actually. Wala ba ako nakita dito? Ay, may ano dito, electric switch. Hindi ko na suot yung electric switch eh. Saan ba to? Hindi ko na saan to eh. Alright. Ah, sa ano to? So pupunta na naman ako sa ano? Baba, right? Ako pupunta ako sa baba. So ano makapunta sa baba, syempre, bababa tayo. Ba't yung coconut dito kulay red? Grabe. Kulay red yung coconut dito paro. Nang lupit. Oh. Ano to? Ah, coin. So sa ano to? Hindi naman kailangan ng coin eh. So, ang daming daga par. So try natin para nung ilalagay ni, anong i-drop ni coin. Tignan lang natin guys. Tignan lang natin. Aray. Sige, okay lang yan. Feeling ko may drop to eh. Kasi coin yung pinapalagay dito, di ba? Ito, ticket. Oh my goodness. Ano yan, kuya? Paano magkakaticket dito? Can you explain to me kung paano po magkakatiket doon? Nagkatiket bigla, par. Pero yun nga, back to the topic. Alam ko din. Oh my goodness, kaya slendrina, tigilan mo ako. Oh my goodness, kay slendrina lang. Kay slendrina lang namatay na ako. Oh my goodness. Buksan ko na to. Sakit nga na ng katawan ko yun guys eh. Mabubuksan natin yan. At tataas tayo par. Of course, tataas talaga tayo. Diyan, slendrina, nakita na kita. Huwag mo akong ginugulat. Ginugulat ako. Asa, para saan ba itong ticket na to? If I don't think. So, pagod ako ngayon guys eh. Dahil mahal ko kayo guys, mag-edit pa ako nito guys. Kahit rush na yung oras. Mag-rush hour ako. Para may upload pa rin ako ng video para sa inyo. Ay, sana all. Ano to? Safe key yung kailangan dyan. So we need to find safe key. So, okay. Ito yung piano ni Granny eh, pero nakapasarado. Saan nga natin to guys? Baka nandito yung hinahanap ko.
Fuse. Doesn't work. Grabe ka. So, hindi na huwag mo muna kininis ha. So, ang barilin to eh. Babarilin ko yun, tingnan mo. Kala sa siguro chill-chill ka lang dyan ha. Huwag ka magpa-chill-chill dyan par. Babarilin kita par. Chill-chill ka pala dyan ha. Pa, nagkakamali ka yata, baby. Nagkakamali ka yata. Hindi ko na masabi yung baby in yellow. Paano ko sila laruin ulit yun guys eh. At may time na tsaka kapag hindi na rin masakit yung katawan ko. Panigurado hanggang bukas dala ko yung sakit ng katawan ko nito panigurado. Pero syempre dahil good student ako, papasok pa rin ako. Safe key, nice one. The safe key is sa taas to eh. If I'm not mistaken, sa taas to. Kasi yung safe key. Ang safe key nga. Sa taas nga. Saan ko ba kasi, saan ako pumunta kanina? May nakita akong place dito. Saan ba yun? Pinuntahan ko kanina na parang ano. Ito. May ano dito something sa ano na may gamit. Ay, yung truck bridge. So, sa bridge nga to. So, fuse naman yung kailangan ko, yung fuse. Kasi we need to find fuse. Okay. Yung sa ano. Yung problema ko dito parang pababa. Hindi kasi umaandar to. Medyo mahirapan tayo sa ganyan. Pero okay lang. Nakakaya naman natin kahit paano. Oh my goodness, ba't sa pader ako dumadaan? So, bababa ko lang to guys. Okay. Baba na natin yan. Bababa naman siguro yan. Yung hinahanap ko guys dito. Wala. Yung mga hinahanap ko wala. So, kailangan ko ng wood eh. Tapos yung wood na hinahanap, wala din po dito. So, tingin ko nasa taas nga yun. Yun. Kaya kailangan natin ng wood. Ito kasi yung electric ano yun. Hindi ko rin naman para sa akin eh. Actually, guys, di ko rin naman para sa akin. So, fuse lang kailangan ng fuse. Kaso, naghahanap ko ng fuse.
Eh, kailangan ko siguro mag-parkour. Kasi if kaya eh. Sa tingin ko kaya naman mag-parkour. If utak lang ang gagamitin. Kasi dito naka-parkour ako. Ay, gagi. Wala din palang kwenta. Pero sige, tingnan natin. Oh my goodness, slendrina. Tigilan mo ko. Tigilan mo ako, slendrina. Alam ko na saan ako siguro makakuha ng bridge. If I still remember. Pupunta siguro ako ng baba. Tapos sa tingin ko yung bridge na sinasabi ko, nasa mismong lalagay ko mismo dito, wait lang. Pupunta siguro ako ng baba. Kasi dito hindi ako na mag-destroy dyan. Ganun na lang. Sana may importante ditong gamit na pwedeng gamitin. Ano to? Weapon key. Ano yung weapon key? Para saan yung weapon key? Pero kunin natin. Ano yung magamit para natin? Hindi ko nga para. Ako nagtataka eh. Paano magkakaya trend dito sa bahay ni Granny? Ha? Ako binigyan ninyo ng ano clue. Or ng dahilan paano magkakatrend dito. Tapos binigyan ng story ng developer. Ay, joke lang po. Pero, itong weapon key, kailangan natin to sa taas. Which is gagamitin natin to para sa bato. Kasi I still remember dito kasi yan. Ayan, diba? So, slingshot, magagamit natin to para dun sa ibon. Kasi kailangan ko mapalis yung ibon, guys eh. Ang hirap nito, ang hirap makakita ng bato. So, ito, i-shot ko to sa ibon na nasa taas. Kasi yun yung kakailanganin ko upang mabaril siya. So, tataas talaga ako nito. Babarilin ko na naman yung ibon dito, guys. No? Bird abuse ako. Report niyo yung video nito. Bird abuse. Ay, joke lang. Huwag niyo gawin yun, ha. So, ngayon pupunta ako dito. Like, ilalagay ko na lang dito yung ano, wait lang. Papanayin ko to. Shit. Ano to? Hindi ko makita na. Oh my goodness. Ayoko na. I hate this freaking game again. Pero guys, sana nag-enjoy po kayo kasi nainis na ako dito sa ano na to. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Paalam.